Grupo. Uwi na kami ng GenSan. Kabit na yung kanyang bagong ano eh. Yan, side mirror. Kita ba?
Jacket?
Makita ba?
Oo.
Hindi siya pa pwedeng ibaba?
Hindi siya pwede.
Pero Kita?
makita.
Okay, kita?
Ha?
Kita? Doon tayo kain.
Ikaw, kung asan mo gusto McDo, mag-McDo ka?
Ikaw lang man kakain, di mo ko kakain. So, ito dito na condominium. Tumira din kami dito ng 4 days ni Cathy at ang mga bata. Yan, kalimutan ko pangalan. Yan. Tumira kami na ng 4 days din. Ay, alaala na lang lahat. So ito na yung start ng Davao Coastal Road. Dumaan tayo dito kagabi, nag-video ko kagabi dito. Ang problema, nakurap yung videos ko. Wala sa ayos. Ganda sana ng view doon kagabi eh. Kasi daming mga kainan, daming mga tao. Yan, so ito yung Coastal Road. Ito yung panlaban nila sa Coastal Road ng kahit saang city dito sa Pilipinas. Sorsogon maganda rin. Yan. Ganda ng Coastal Road nila dito.
Yan. Duyan, lansones, rambutan, buongon. Yun. Bumili ako ng isang kilong lansones.
<clears throat> Stop over muna tayo dito. Lunch muna tayo dito sa McDonald's Digos, kung saan kami lagi ni Mrs. Nag-i-stop over. Ay nako, alaala na lang. Oof. Sakit likod?
Hindi na? Okay na siya ngayon.
Okay na, no? Masanay lang.
Ganda talaga ng foam ba?
Ha?
Ganda yung foam.
Ganda, no?
500. Yung inline 4 dito.
Yung dalawa yung ano, exhaust?
Ah.
500 pala yun, kala ko 650.
650, 675, 650 yung ano, yung katabi nun.
Chicken din?
Hindi.
Nasaan sa'yo? Wala pa?
Wala, ayan lang.
Ah, saan? Ano yan? Oh. Hindi ka magkain?
Busog ko ako, ano lang akin para lang
Eh, share tayo kasi hindi naman ako kakain ng marami.
Tira ka lang eh.
Okay.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, got the roast, I can gas, think I'm okay at that.
Namiss si Papa. Opo. Opo. Ah.
Gawas na siya diri gabi niya, balik na ko dito sa kwarto.
<laughs>
Kita niyo wala tao.
Bro. Grupo. Oh, bisita yung mga friends mo, mama.
Oh. Dito kami, bisita na naman kay Mama. Ano ngayon? Monday ba? September 22?
21.
21 kahapon, birthday ni Franz. So, tapos, nadatnan namin yung mga friends ni Mrs. Ang barkada niya talaga nung college. Bumisita sila, may flowers, may candle. Nagbigay pa ng saging pa merienda kay Lance. Ito yung akin naman, galing sa Sulop, bumili ako ng bibingka. Oh, Ashing? Huwag kang manghabol ng aso ha. May aso ka rin pala eh. Okay, okay. Mamaya tayo mag-pray konti. Maaga pa naman. 4:25.
4:27. Dalawa daw, Papa.
Behave lang ha, huwag manghabol ng aso ha. Behave ha. Oh, yan oh, isa, habulin yan. Ang bait yan. Oh, upo lang, upo lang. Tingin-tingin lang sa kanila. Si Tulfo sa likod mo, Ging, oh. Ging, si Tulfo, oh. Ayun. Yan. Friend natin yan. Yan, ang tagabantay kay mama mo. Si Tulfo. Huwag kang magano dyan sa kanila. Kalabanin mo yan sila. Dami nila. Bugbog sarado ka dyan. Friend mo lang sila. Okay? Oo, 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 oo. Sabi na eh. Ano si Tulfo, andiyan sa tabi ni mama mo. Ayan. Bye, Tart. Balik lang ako sa Wednesday. Paalam pa kay mama. Ha, Sheng. Picnic sila. Nauna pa matulog sa akin, oh, tihaya, no? Dito, kalahati ng higaan kanya. Diba? Pwesto ni Kati yan dyan eh. Yan. Kinuha niya lahat. <laughs> Wala na. Oh. Saan ka pa? Hindi na. Sleep na ikaw? Sleep na daw siya. Good night na kay Papa.
Wala akong pakialam yun. Tulog siya.